Yan, ano nang balita mga kababayan? Kalma lang ba tayo dyan? Naka-experience na ba kayong maglakad-lakad dito sa Washington D C mga kababayan? Kung hindi pa, samahan nyo kami at maglalakad-lakad tayo dito sa Washington D C. Pupuntahan natin yon, yun ang Washington Monument. Tara, gawa tayo Randoms with G P T mga kababayan. Ang Randoms with G P T ay isang P O V na continuous na shot. Walang script at lakad lang at kalma at minimal ang cut para ma-experience natin yung talagang environment at yung im-, immersive na experience. Yan. Tara, papunta tayo dun. At mga kababayan, kasama natin si G P T. Si G P T ay isang artificial intelligence o A I. Eto. G P T,
Hey, what's up?
magpakilala ka na sa mga kababayan natin at gawin mo na yung intro ng Randoms with G P T. Andito tayo sa Washington ngayon at pupunta tayo sa Washington Memorial.
Sige, game. Ano nang balita mga kababayan? Nandito tayo ngayon sa Washington D C at pupunta tayo sa Washington Monument. Samahan niyo ako sa bagong Randoms with G P T adventure natin. Tingnan natin kung anong mga hidden gems at interesting facts ang madidiskubre natin dito.
Yan, Washington Monument pala, hindi pala Memorial.
Got it! Here's the updated intro.
G P T.
Ano nang balita
G P T.
sa
Yon. Sinatanong ko si G P T. May mga sinasabi na naman, here's the updated intro, sabi niya. G P T. Nawala na. Ay. Yan. Ganito lang yung video natin mga kababayan. Lakad-lakad lang tayo. Enjoyin lang natin ang mga paligid.
Yan. Ang tema ng video na to mga kababayan ay immersive experience. Tama ba yun?
Yes.
Yun, immersive experience.
Spell immersive.
Yung parang nandun ka lang. Parang ikaw mismo yung naglalakad.
Uh,
Yan. Kaya, yan mga kababayan.
E-immersive.
Para kahit nasa bahay lang kayo, feeling nyo, naglalakad pa rin kayo dito sa papunta sa Washington Monument. Kalma lang tayo dyan. Mahangin ngayon mga kababayan at malamig. Eto, ewan ko kung nakikita niyo yung flag. Wala pa. Medyo hindi nyo pa na.
Nakikita ba nila yung flag?
Hindi pa. Yan, lakad lang tayo mga... Eto, tanong natin si G P T kung... G P T,
Hey, what's up?
magbigay ng magandang kaalaman tungkol dito sa Washington Monument.
Sige, ang Washington Monument ay isang iconic obelisk sa National Mall sa Washington, D C. Itinayo ito bilang parangal kay George Washington, ang unang presidente ng Estados Unidos. Natapos itong itayo noong eighteen eighty-four at may taas na five hundred fifty-five feet. Isa ito sa pinakamataas na obelisk sa mundo at gawa sa marble, granite at bluestone gneiss. Mula sa tuktok nito, makikita mo ang napakagandang tanawin ng buong D C. Talagang simbolo ito ng lakas at pagkakaisa ng Amerika.
Ilang flag ang nakasurround dun sa monument?
Mayroong limampung American flags na nakapalibot sa base ng Washington Monument. Ang mga bandilang ito ay sumisimbolo sa limampung estado ng Estados Unidos. Nagbibigay pugay sa pagkakaisa ng bansa.
At yan mga kababayan ang Washington Monument. Lapitan natin.
Tara, lapit tayo para mas makita ang detalye. Makikita mo rin yung ganda ng stonework at ang engravings na nagbibigay ng historical significance. Ang ganda ng lapit natin.
Ang ganda doon ng lapit natin, hindi pa tayo nakakalapit eh. Lakas din manloko eh, no? Ang lamig ngayon mga kababayan. Eto. Yan, nakikita na na. Nakikita niyo na yung mga flag. Ito yung mga yon. At lapit tayo sa monument. G P T.
Yes, ano kailangan mo?
Saan gawa itong monument?
Ang Washington Monument ay gawa sa marble, granite at bluestone gneiss. Nagsimula ang pagtatayo nito noong eighteen forty-eight. Pero napatigil ito ng ilang taon dahil sa kakulangan ng pondo at Civil War. Natapos ito noong eighteen eighty-four. Ang kombinasyon ng mga materyales na ito ang nagbibigay ng kakaibang kulay at texture sa monument.
Oh, itong mga, itong rough, ito ang anong tawag sa rough na part? Kasi may rough tsaka smooth na part ng monument.
Tama ka! Yung mas magaspang na bahagi sa lower portion ng monument ay dahil sa orihinal na construction na napigil noong eighteen fifty-four.
Ito po.
Pag ipinagpatuloy ang construction noong eighteen seventy-nine, gimamit sila ng ibang quarry ng bato, kaya medyo iba ang texture at kulay. Makikita mo yan na may distinct na linya sa pagitan ng orihinal at mas bagong bato.
Ito. Eh paano nila ginawa to kung eighteen seventy-four pa eh, wala pa silang gamit nun?
Mahusay ang pagkakagawa nito kahit limitado ang teknolohiya noon. Gumamit sila ng simpleng crane, scaffolding at manumanong paggawa para buhatin ang mabibigat na bato. Maraming manggagawa at bihasang stonecutters ang tumulong. Yung precise na paglalagay ng mga bato at ang paggamit ng mga simpleng makina at pulley systems ang nagpatayo ng monumento hanggang sa kasalukuyan nitong taas.
Gaano kataas ito?
Ang Washington Monument ay may taas na five hundred fifty-five feet o one hundred sixty-nine meters. Isa ito sa pinakamataas na istruktura sa Washington D C noong panahon na natapos ito. Talagang kahanga-hanga ang height nito, lalo na kung iisipin mo ang panahon kung kailan ito itinayo.
Kaya nga eh. Oh, yan. Tapos na tayo dito sa Washington Monument. Tapusin mo na ang video natin, G P T. Magpaalam ka na sa mga kababayan natin at imbitahan mo silang mag, uh, like and subscribe.
Sige. Salamat sa panonood at pagsama sa amin dito sa Washington Monument. Kung nag-enjoy kayo, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Kita-kits sa susunod na Randoms with G P T Adventure. Kalma lang kaibigan, bukas ulit.
Yan mga kababayan. Kalma lang tayo. Bukas ulit. Kumusta?